Ayan, lumabas yung check engine. Kapag once na pinaandar naman natin siya, parang kala mo andar o hindi eh. Okay, good day mga sir. Ito, click uli ang ating gagawin kasi yun lang din naman talaga totally ang uh, mga nagpapagawa. Ayan, click din. Tapos ayan, click din. Sa labas, click din. Ito ang uh, gagawin natin or ito troubleshoot natin dito sa click na one two five na to. Ayan, lumabas yung check engine. Kapag once na pinaandar naman natin siya, parang kala mo andar o hindi eh. Tapos ayan. Ayan, namatay. Kailangan dahan-dahanin mo pa. Ayan, kung mapapansin niyo yung andar ng motor niya, parang kala mo may limiter. Ayan, sixty, hirap na hirap na siyang ano, umandar. Ngayon, para malaman natin kung anong problema nito. At uh, ma-check natin kung ano yung error code niya, kung bakit nag-check engine yan mga sir. Kaya gagamitan natin ng diagnostic tools. Bubuksan natin yung uh, battery. Diyan natin makikita yung problema ng check engine na to, bakit lumabas yan. Okay, patayin na natin. Buksan na natin yung uh, battery cover. Yan, buksan na natin yung battery. Dahil dito tayo mag uh, susuksok para dun sa diagnostic tools. Yan, para makita natin kung bakit nagkaroon ng check engine to at namalya. Dito pa lang makikita natin kapag sinalang natin ang diagnostic tools. Yan, to. Tapos dito natin isusuksok. Ayan, isalang ko lang yung diagnostic tools. Dito natin makikita. Pero on muna natin yung ignition. Tapos punta natin yung ano, Honda. Ayan. Tapos Red D T C. Yan, sa current, kumbaga wala siya naka-install. Sa stored, kumbaga ito yung dati. Ayan, T P S. Nagpalit ka ba ng T P S dito?
Opo.
Anong T P S ang nilagay?
Honda rin daw yun.
Honda. Ano yun? Kasama throttle body?
Hindi. Yung T P S lang.
Kasi may Honda na T P S lang. Yan yung mga ano, madaling masira.
Yun nga po yata eh.
Mm.
Kasi ilang
Mas,
Kulang-kulang isang buwan pa, bumalik ulit eh.
Oo. Madaling masira kasi yon. Kaya hindi ako nagbibenta nun, ganun. Hindi ko ano. Kung gusto mo talagang original, kasama nga lang yung throttle body, nasa two eight yata, three one, ganyan. Medyo madugo. Kaya siyempre, gagamitin mo na lang, maaaring yung pitch bike, yung M T R T, saka yung ano, yung mm, saka yung Racing Monkey, mas gugustuhin ko pa yun kasi tumatagal din dahil nasubukan ko na rin kasi kung nagamitin.
M T R T, boss.
Okay, yan yung kanyang check engine mga sir. T P S sensor damage or short to ground. Yan. Gagawin muna natin, burahin muna natin. Yan. Erase. Okay, na-erase na. Obligado, matic, nawala na yung ano, check engine sa panel. Tingnan natin. Ayan, nawala na. Kasi ni-erase kasi natin dito. After one month kasi nung nagpalit siya ng T P S, bumalik din uli yung ano, problema sa T P S. Configure natin. Titignan muna natin kung anong kaso nito. Kung bakit ano, kung sira ba yung T P S niya or may problema sa harness. Kaya in-erase muna natin, tapos na-reset natin. At papaandarin muna natin, paiinitin muna natin. Check natin kung lalabas pa rin yung check engine. Kasi yung nilagay na T P S mga sir, yung may tatak na Honda, pero yun yung mga ano, aftermarket. I-off natin yung susi. Ayan. Tapos on ang susi. Ayan, complete na siya. Okay. Check natin kung yung T P S sensor voltage. Mababa yung volt, mababa yung voltage ng kanyang ano, T P S. Tapos yung injector niya two point three, medyo mas malakas ng konti yung kain niya ng gas. Dapat nagto two point one or two zero zero lang yan. Tapos yung minor masyadong mababa. Tataas natin yan. Dapat ang standard ng engine speed niya, pumapalo siya ng uh, one thousand five hundred R P M plus two hundred para makuha mo yung sinasabi ko na two point one na reading ng uh, injector. Kapag mataas kasi yung reading ng injector niya, mas malakas sa gas.
Ayan, taasan natin dito. Paluluwagan nyo dito. Tapos makikita nyo sa ano, ayan, pumapalo na. Ayan. one six one seven. Goods, naglalaro yan. Babaan natin. Konti. Wala, may problema yung T P S nito. Tapos check natin. Okay, meron pa rin siyang delay. Ayan. May delay pa rin siya. Gagawin natin, check natin yung ano, T P S. Kasi hindi nagbabago yung ano. Ayan, check natin yung T P S niya. Bubuksan natin yung upuan. Papatayin natin uli. Kasi meron pa rin siyang delay kahit nawala na yung check engine. Okay, tanggalin ko muna yung aking uh, diagnostic tools. Kasi bubuksan natin yung ano, upuan. Check natin yung T P S niya. Okay, ito nga, tanggalin natin yung upuan niya. At natanggal ko na rin yung T P S. Yan. Pagka ganitong T P S mga sir, hindi po yan original. Ang original, mayroong number dito. Tsaka mabigat yung original. Ito magaan. Sa o-ring, ayan. Isang buwan lang inabot nito. Kaya lalagay natin ngayon. Racing Unggoy. Presyo nito ay uh, nine fifty. Kaya ito yung ilalagay natin. Kaya lagay mo na. Tapos i-reset natin ulit para mag-match yung T P S natin na bago, na bagong lagay to E C U.
Pero meron naman ako spare nun, yung magnet.
Yan, lagay natin.
Yung kamo,
Salpak na natin. Ayan yung ano, T P S na Racing Monkey.
Iba yung
Kasi goods naman yung wiring nito mga sir.
kita ano, nirefresh na lang muna.
May racing pa niya, no?
Kamot ulo talaga. Magneto.
Ayan, nakapit na natin yung T P S na Racing Monkey, ayan, kulay blue. Tapos i-diagnose natin. I-reset muna natin.
Hindi, yun nga. Oh, ganun mangyayari. Dagdag na lang muna ako ng dagdag na lang.
Ako nga, may
Dagdag na.
Kapit bahay din tayo, madali na ako makikita ko.
Hmm. Tapos, pandoy natin. Ayan, sa acceleration pa lang mga sir, di tulad nung kanina, nung di pa tayo nagpapalit. Pagka binu-, binubumba mo to, meron siyang delay nung una. Ito ngayon wala na. Ayan, nakadikit kasi yung gulong. Tapos, sa reading ng T P S niya mga sir. Ito. Ayan. Gumanda na siya. Tapos yung minor, ayan, gumanda na rin. Ayan. Kaya nagkaroon na ng problema sa T P S ng mga sir. Ayan, nagkaroon siya ng check engine. Nagsimula, nagsimula na rin yung ano, yung palya. Palyado. Okay, balik mo na lahat. Goods na. Kaya mas magandang gamitin yung mga ganun. Huwag na yung gumamit ng ano, yung may tatak na Honda. Kasi madaling masira at uh, madalas ko rin na ma-encounter yung mga sir. Sayang yung pera mo dun. Ayan, ibalik na natin yung cover, upuan naman. At ito yung pinalitan natin. Kaya huwag kayong gagamit ng ganito kasi saglit lang siyang masira. Yung doon na lang kayo sa mahal. Kahit paano, tumatagal din naman. Parang ito, isang buwan, kung makakailang ganito ka sa loob ng isang taon, di para ka na rin bumili ng bagong throttle body. Okay, ganito na lang yung video natin mga sir ha. Ganun lang po gawin nyo kung sakaling uh, pumalya at nag-check engine. Ayun, T P S na yung gawin ninyo. Or palitan ninyo. Okay, salamat, salamat mga sir.